Good morning mga kasarap. Ayan, nandito tayo sa may ayan, sa may Aroma Beach, no? Anong tawag nga dito, pre? Fountain? Fountain na hindi na umaandar. Yan yung simbolo, no, ng, uh, ng Mindoro, no? Carabao. Tamaraw. Tamaraw mga kasarap. Dito tayo sa may ano, at uh, nagpapahinga lang kami at kami ay pauwi na talaga. Good morning, good morning mga kasarap. Ayan, anong ginagawa ni Perjani? <laughs> Kanya-kanya kaming video eh. Kanya-kanya video dito. <laughs> Taking na sigaw, she ended up for now. <laughs> Kanya-kanya kaming vlog eh. Bahala ka dyan. Sheesh, ito kami galing. Katutuluhan doon. Lampas na ng Amerika. Ayan. Thanks for watching.